Sa pangutang niyo.
Okay.
Mm.
Nandito po tayo ngayon sa grupo ng mga Pilipinong nagmamaritisan. Ayan, mga kabayan, tanong lang,
Hello guys.
Mm.
ano ba yung stand nyo doon sa...
Ano po, ano po yan? Ah, YouTube po ba yan?
Yes po, YouTube po.
Ano po yung ano nyo? Yung channel nyo po?
Buhay Abroad by Aries po.
Support Buhay Abroad by Aries.
Okay. Sige po, ano po ba yun?
Thank you. Tanong, okay lang ba ang mangutang?
Para sa akin, ako muna. Para sa akin, okay lang mangutang kung may ibabayad. Kung wala kang ibabayad, huwag kang umutang.
Bao.
Baw.
Oh, ito, ikaw, ikaw, Gang, ano para sa'yo?
Para sa akin, okay ang umutang kasi para, pero kung mangutang ka, ilagay mo sa tamang proseso. Mag-invest ka. Kasi kung umutang ka, i, i- ano mo lang sa luho mo, so useless. Diyos ko, para ka lang nag, ano ng pera dyan, nangangamot ng ano mo para lang mangutang.
Hmm.
Ano yun? Naka, nagpapagod ka lang dito para i-ano mo sa luho mo. Wala, walang ma, ma- wala kang maano na future kung utang ka lang tapos inaano mo lang sa luho mo, wala. Mas mabuti na kung mag-utang ka, may investment ka
Tinatry ko na yan.
Yes.
para may pangbayad ka sa utang. Yun lang yun.
So, yun ang stand mo doon sa utang, na okay lang naman talaga mangutang, di ba?
Oh, yan ang stand. Okay lang mangutang, basta ilagay mo sa tamang proseso.
So, naniniwala ka na walang taong walang utang?
Wala, abnormal ang taong walang utang.
Ay, oo.
Aray ko.
Mm, abnormal yan.
<laughs> Nasaktan ako kasi may utang din ako.
So, normal ka.
<laughs> Aray.
Ang walang utang, abnormal yun. Hindi ako maniniwala dun.
<laughs>
Kahit siguro sa mga mga palasyo, mga ano, may mga utang, mga amo natin, may mga utang yan.
Yeah. Aray ko.
May mga loan yan, paniwala ka.
<laughs>
Ikaw, ikaw.
Ikaw, kabayan?
Ako natural lang naman mangutang sa tao lalo na 'pag kailangan.
Hmm.
Basta ano lang, limitahan mo lang tapos alam mo kung saan mo dadalhin yung inutang mo, yung may paputunguhan, hindi yung kung saan-saan eh.
Tama din yung sabi, agree ka din sa sinabi ni kabayan na ano,
Yes, mm.
Oo.
Kabayan Eli.
Na natural lang sa tao ang mangutang lalo na 'pag kailangang-kailangan mo.
Ruling, ruling ba? Kumbaga, ruling ba?
Kasi wala naman tayong mga O F W, wala naman tayong choice, eh, 'pag wala tayong pera, 'di ba?
Mm.
Kailangan mangutang. Oo, yun.
So, yun ang, yun ang kagandahan lang dito sa bansa kung saan kayo kasi pwede talagang
Oo.
Taga Tiboni.
Mangutang. Tayo, tayo ang mga ano dito, kasi mga bangko dito, ang ano
Nasa tao na lang.
Mm.
din sa O F W dito sa Hong Kong,
Mm.
Hmm.
pag kayo ay may trabaho dito, kayo ang tinatak kayo ang tinatawagan ng bangko para mangutang dito kasi alam nilang may mga may income ka eh.
Amo lang na. Hindi ka mabatian, ha? Ina signal mo.
Alam nilang makakabayad ka.
Makabayad.
Ah.
Pero sa Pinas, Diyos ko, ang dami pa mga papers na kailangan bago ka makautang ng three mil, five mil.
Ina signal mo.
Dami pang mga police clearance, B I R, mga ano dyan, H H H H,
<laughs> Ah.
Chat na lang ka.
tapos three thousand lang yung ano mo.
Ina signal mo.
Pero dito, Diyos ko, kahit half million pang
Mm.
Abay.
babayaran mo as long as na ma- mahaba pa yung kontrata mo, makakabayad ka, may visa ka pa,
Kontrata, may visa ka pa, no?
Yes.
Mm.
makakautang ka. Yun ang kakaiba, kakaiba, ang kaibahan dito sa Hong Kong.
Exactly.
Mm.
Dahil itong grupo taga ni Day.
Daming utang dito.
<laughs> Ikaw, kabayan.
Ah, sige.
Ako naman, ang stand ko sa pangungutang is, yes, natural lang naman talagang mangutang. Pero dapat you have to be responsible ba? Kasi,
Bakit ka po nasa mid kay kabayan?
<laughs> Natamaan ka.
hindi irresponsible <laughs> naman yan siya.
Nasasaktan ako.
<laughs> Yun lang, yun lang sa akin.
Aray ko.
You have to be responsible kung mangungutang ka, yung ganun lang.
Sinipon ako.
Dapat magbayad ka.
Oo naman.
Ang utang ay babayaran.
Oo.
Mas lalong nasamid ang kabayan nating isa.
Okay ka lang?
Oo, okay lang ako.
Okay ka lang.
Kabayan?
Oo.
Okay kayo dalawa. <laughs>
Ganun talaga ang buhay.
Mm. Ang buhay ang gulong.
Hindi ka mabubuhay kung wala tayong utang, pero
Umiikot-ikot lang.
Yes.
dapat bayaran. Ah, pero kung mga buang sila, hindi wag na natin bayaran.
Hindi ka rin ka. Hindi ka
<laughs> Lord.
Uy, tara na, uy, kain na.
So, muna ko
Aray.
Okay. Okay na, okay na kabayan.
Manghi sa ta, manghi sa ta.
Mang-interview ka na naman dun sa
Yung nakabayan, nakabayad, mang-uut kami, lalo na sa amin, mga bagong, ano, bagong bakasyon sa Pinas.
Mm.
So, expected na namin na lubog kami sa utang.
lubog kami sa utang.
Magbabayad na kami ng utang para responsible kami na mga O F W.
Tindi naman yun kabayan yung lubog sa utang.
Lubog kami talaga sa utang. Honest, honest talaga yan. Pero bahalag lubog kami sa utang, pero nagbabayad kami. Ano naman
Ah.
Ako, ako lubog na lubog ako, pero umaahon ako.
yun?
Tapos lubog na naman, ahon na naman.
Ano ulit. <laughs>
Lubog na naman, ahon na naman. Yun yun.
Ang importante nakakaahon pa rin, ano?
Ay, importante, nakakaya at nakakaahon.
Ang, ang, ang nakakatakot yung paglubog mo, hindi ka na nakaahon.
Mm.
Yun, yun, yun. Yung importante yan.
Yun talaga.
Yun ang, yun ang ano doon.
Yun yung importante. Ganyan naman talaga ang buhay, umiikot, umiikot-ikot lang. Baga, lubog, lubog.
Every, every,
Lulubog, lilitaw.
Ah, hindi.
every katapusan, lumulubog yan siya kasi may ano siya, love letters.
Oo. May love letters ako. So, lulubog lilitaw, ang buwan at araw, buhay pa rin ako hanggang ngayon.
Yeah. Kasi, wala siya.
Yeah.
Ay. That's life. That's life. Anong oras na dira man? Awa.